Okay guys, may bagong parcel na tayo. Tingnan natin kung anong laman. Sa weekly guys, nag-order tayo ng parcel na guys. So, ito yung treat ko sa sarili ko tuwing kumikita ako. Ito na yung tie rod remover guys. Gamit-gamit ko yung paa ko guys. Kasi yung isa hawak-hawak ang cellphone camera guys. Ito yung siguro yung pantanggal ng ball joint. Ito yung isa. Ito. Pause ko muna guys. Yung ball joint. Tie rod. Inner tie rod ball joint remover guys. Kakat ko lang guys, sandali. Ayan na guys. So ito ay isang set ng pang-ahit guys. Napakaraming blade. Kasi yung pang-ahit ko mapurol na. Ayan, kasama sa bala, napakaraming bala guys. Mura lang ito sa online. Ito yung pantanggal ng ball joint. Actually, dalawa ito guys eh. Hindi pa dumarating isa. Ito maliit lang ang capacity nito. Yung isa mas malaki yun. Okay guys, actually guys, ito yung isang unit na hindi dumating guys. Sabay-sabay natin siyang in-order. Ito, yung Car Maintenance Tool Store, Universal Tie Rod Wrench, 33 to 42 mm. Car inner, tie rod remover po yan, tsaka itong pang-ahit. At saka itong brake measuring tools guys. At saka itong isa pang tie rod remover guys. Itong dalawang to guys, hindi siya dumating. So, possibly, iba ang seller guys. Pero malimit guys kapag yung item, yung seller, iisa lang. Kapag in-order mo yung item na sabay-sabay, sabay-sabay rin silang darating. Pero sa pagkakataon nito, itong nasa ibabaw, tie rod remover, itong pangahit, itong brake measuring tools, Tapos itong tie rod removal din ng isa, hindi po yan dumating na ng sabay-sabay guys. So dalawa lang ang dumating. So yung pinakita ko yun lang dumating. So ito yung parang ano ba guys, surprise kapag may in-order ka para sa sarili mo. Minsan pag yung package dumating, parang pag binuksan mo yung lalagyan, yung pinakabalot niya, hindi mo alam kung ano ang darating. Kumbaga, parang may excitement. So, once a week guys, nag-o-order ako online. Kumbaga, parang treat ko na to sa sarili ko. Ngayon, kumbaga, pag isang buong linggo tayo naghahanap buhay, kumbaga, bumibili tayo ng mga bagay na para sa atin, na ikaliligaya natin. Sa akin guys, ito yung isang gusto-gusto kong gawin guys, yung mag-order online. Hindi man siyang ganong mahal, pero pag pinagsama-sama mo yung madaming item, talagang umaabot din siya minsan ng 100, $100. Pero konting control lang guys, kasi nakaka-addict itong mga ganito guys. So ginagawa ko minsan, oh, putol muna hanggang dyan ka lang para next week naman. Kasi pag hindi mo na-control ang sarili mo, talagang ano, mauubos ang pera mo rito kasi kaka-order pag wala kang control. Nakaka-addict ito guys. So makikita nito, itong isang order ko na ito, pumatak siya ng $45 guys. Kung wala akong control sa sarili ko, aabot yan ng mga 100. Pero kahit paano, nakokontrol ko yung sarili ko. Kumbaga, ano lang ba yung pag may nabili ka, yung pag dumating yung package, yung pakiramdam mo parang maligaya ka na meron kang binubuksan. Na alam mo, reward mo yun sa sarili mo sa isang linggong paghanap buhay mo. So, yung ibang tao, iba ang ginagawa nila. Pupunta sila sa mga fast food, kumakain sila. Sa akin guys, yung pagkain sa fast food kasama ang pamilya, ano naman yun, family time naman po yun. Hiwalay po yun. So, sa susunod guys, magbubukas po tayo ulit ng package guys. So guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa ating channel guys, please press the subscribe button, please press the like button, please press the notification bell para manonotify po kayo tuwing may ginagawa po akong video guys. Okay guys, paalam sa susunod. Bye-bye.
Hello guys, kararating lang natin dito sa Tallebudgera Creek. So, maliligo po tayo, guys. Nasaan ba yung mga bata? Oh, ang ganda. Saan tayo? Yun sila. Ganda, guys, oh. First time po namin mapunta rito, guys. Sabi nila maganda daw dito. Kaya pinuntahan namin. May mga kayak, guys, oh. Hindi ko alam na pwede pala mag-kayak dito. Hindi ko nga dala yung kayak ko. Ayan na. Guys, na. Rides pa yan, pala yun, guys. Nasaan na sila? Hello guys. Ito, pumunta na naman po kami sa Surfers Paradise sa Gold Coast. Sobrang lamig, guys. Lakas ng hangin. Kung makikita nyo, parang may hamog, guys. Ano po yan? Parang hamog yan galing sa dagat. Hinihipa ng hangin galing sa alon. Mararamdaman mo na dumadampi sa balat mo yung ano, yung parang ambon.
So, pagkagaling dun sa multicultural event doon sa simbahan, dumiretso na kami dito. Medyo matagal-tagal na naman kami nakadalaw dito. Kaya pumasyal na naman. Nakakabato na sa loob ng bahay. Dito. So, lakad-lakad lang guys. Yes, ay. So, ngayon, magsa 7 o'clock na. 7 na ata. 7:02. 7:02 na ngayon dito. Yung lugar na to, buhay na buhay po ito gabi. Hindi ito natutulog itong lugar na to.
Come on, come on, come on, come on. Go, go, go. I'm holding you, I'm holding you, I'm holding you, I'm holding you. Big boy.
Oo.
Go, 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 go.
Okay, one, two, three.
You guys look like ghosts.
No.